Jessica, tuloy iha.
Good evening po. Narito po bang mama?
Bakit? Hindi pa ba umuwi si Nita? Eh, nagsimba siya kanina at nagpaalam sa akin na magbabaklaran daw siya. Congratulations! May trabaho ka na pala ngayon.
Salamat po. Sige po, tutuloy na ako.
Ay, sandali lamang, Jessica.
Mami, alis na ako. At may bisita pala kayo.
May mga papeles at resibo na pinabibigay ang Ate Hilda sa iyong mama. Pwede tanggapin mo?
Sige po.
Sandali lang.
<laughs>
What's wrong? Nakaka-insulto ka kung makatingin ah. What's so funny?
Alam mo, Dayan, hindi na kayo dapat bumili ng Christmas tree dahil ikaw na ang pinaka-perfect na Christmas tree na nakita ko. Green and red? <laughs>
Jessica, my dear, for your information, this is high couture.
Hi, couture. You look like a clown. Alam mo, Dayan, kahit ano pang gawin mo, Christmas tree pa rin ang labas mo. At kahit ano isuot mo, kaya gawa ng pinakamagaling na designer sa buong mundo. Kahit na kailan di ka na makakabilang sa alta sosyedad.
Nai-insecure ka lang. Walang Benitez ang hindi naging miyembro ng Alta Sociedad.
May insecure? Bakit? Kung dugo at dugo rin lang naman ang pag-uusapan, ako, tunay na eredera. Ikaw, ano ka? Nandun ka lang sa kabilang bakod.
Bakit? Ang ina mo, saan ang galing? Naging Benitez ka lang at nakatira ka dun sa mansyon na yun. Dahil inagaw ng sa mami ko ang daddy ko. Inahas ng mami ko!
Dayan! Dayan! Bakit mo ginawa yun sa kanya?
Siya na una, mami.
Kapatid mo si Jessica. Magkapatid kayo!
Hindi, mami. She can never be my sister. Never!
Well, I'm sorry it has to come to this. You see, Cindy and the kid left for the States. And uh, effective today, you're terminated from your job as general manager of Sports World. We're terminating all your connections with Imperial Properties. And you're not to do any banking transactions in the name of Cindy.
All your bank accounts are closed. All credit cards canceled. You see, Cindy's filing a divorce on the grounds of bigamy. I'm sorry I have to do this unpleasant task, but it is my job as uh, acting administrator of Imperial Properties. I hope you understand. Pakihatid mo na lang siya.
Opo, sir. Mister Edwin Morcilla, inaaresto ka namin sa salang papatay kay Sargento Nando Macaspac.
Thanks for the coffee, ah.
Now you know where the best coffee in town is.
Yeah. Bye. Bye.
Akala ko ba'y matibay na mga pakpak mo?
I'm sorry, ate.
Sorry, sorry. Para kang sirang plaka. Eh kung hindi kita tanggapin dito ngayon.
Ah, ate,
Nagigiging masikip sa ating dalawang tahanang ito. Ngayon mo lang nakilalang boyfriend ko, masama na kagad ang tingin mo sa kanya.
alam mong hindi totoo yan.
Kundi lang ako naawa sa'yo, pababayaan kitang lumaboy sa kalye. Sa susunod, pag naglayas ka uli, huwag ka nang babalik dito, ha?
Ayun na sila, naglalabasan na.
Thank you.
Oo nga eh. <laughs> Ano masama kung sinabi ko yun?
Eh, ba't mo naman kasi sinabi? Ito naman.
Ramirez, please proceed to the I C U. Telephone call for Doctor Munoz. Doctor Munoz, telephone call.
Hi, Nora.
<clears throat> I think I have to go ahead.
Ivy, sandali.
Magkita na lang tayo sa kantin.
Sasama na ako sa'yo. Ah, may dinadalaw ka bang pasyente dito?
Wala. Kanina pa kita hinihintay. Teka, pwede ba tayo mag-usap sa kantin?
Tignan mo nga naman. Nag-absent lang sandali. Meron na naman tayong bagong manager.
Ivy. Ah, may gagawin nga pala tayo sa pediatrics. Sige ah.
Paging Doctor Cruz and Doctor Santos, Please proceed to the staff room.
Bye!
Doctor Cruz and Doctor Santos, please proceed to the staff room.